Palakpakan ng mga bangag. <laughs> Oh. Palakpakan yung mga drug pusher. <laughs> Ayan. Anak ng tinapay. Wala ka na palang itulak kabigin din sa mga animal na ito. Lahat pala ito mga higop ang mga animal. <laughs> Palakpakan! <laughs> Palakpakan sa bangag government. Ayan na. <laughs> Grabe, no? Pati yung chairman ng PAGCOR, katanda-tanda na, humihigop pang animal. <laughs> Ay, saan pupulutin itong ating mga kababayan pagka ganito ang nasa official ng government natin? At talagang wala na. Basag na basag na talaga yung pula ng ating bansa dito sa mga hindi natin alam kung ito ba yung mga demonyo, maging dyan sa mga kapulisan na yan, talagang mga bangag na yata, at hindi na nila tinitigilan si Pastor Quiboloy. Ang laki talaga ng kayo. Ang laki talaga ng nagagawa ng milyones, ano? Talagang sa kahit anong pamamaraan, talagang itong si Torre talaga susuotin niya, pati butas ng karayom eh. <laughs> Palakpakan! <laughs> Di ba? Grabe. Iba talaga yung nagagawa ng pera. Kasi kakambal naman ng demonyo talaga yung pera. Lagi naman yan. Kaya itong mga lalo na dyan sa mga politician na ito, at talaga namang mga kuwan na ito, mga tawag dito, talagang mga demonyo na talaga. Kabi-kabila, wala ka nang itulak kabigin sa mga animal na ito. Grabe. Talagang sobra. At anyway, ay tika at aha. At bago po tayo magpatuloy, siyempre, ay nais ko po munang batiin at ng isang mapagpalang pagbati lahat ng mga subscribers ko, followers at mga viewers, na nasa mabuti po kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Ganon din po itong ating mga OFW, saan man po kayo sulok ng daigdig naroon ngayon ay pakaingat po kayo dahil meron pong Nag-aantay dito sa inyo, sa inyong pagbabalik ng mga mahal nyo sa buhay. Ayan po. So, pakaingat po kayo lagi dyan at lagi po nating huwag kalimutan ang ating Panginoon. Lumapit po kayo, huwag po kayong mahiya na lumapit sa ating Panginoon dahil siya naman po ay lahat po ng lumalapit sa Kanya ay Kanya naman pong tinatanggap. At ito na po, at susubukan ko pong i-deliver itong tula na ito para po dito sa mga, ito po, para dito sa nalalapit na eleksyon na naman. At sana makapagbigay tayo ng kaunting inspirasyon doon sa mga matitino na mga politiko. At kasama na rin po rito yung mga kawatan at mga nagkukunwari na mga politikong ito na magsisilbi daw kuno sa bayan ay ayun. Kasali na po kayo dito sa tula na ito. Sana makapagbigay inspirasyon ito sa lahat ng mga kandidato at makapagbigay sana ito ng kahihiyan dito sa mga kawatang mga nandyan sa ating gobyerno na mga politikong yan. At sana, pag tinablan kayo, ay layas-layas na kayo bago ko palang sundutin ng karayom yung mga bayag ninyo, yung mga tumbong ninyo, at yung mga lalamunan ninyo. At ito po, at sabay-sabay po natin, pakinggan na lamang po natin ang tulang ito. Ano po? Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, saan man po kayo naroroon mga kababayan, ay hayaan niyo pong bigkasin ko ang mga kataga sa pamamagitan ng tulaing ito at sana po ay inyong magustuhan. Nalalapit na naman po ang pagpili ng malaya. Kung sino ang nararapat mamuno sa ating bansa. Sino nga ba ang totoong may layunin at adika na maglingkod ng matapat sa bayan at ating kapwa? Sino nga ba sa kanila ang totoo at may dangal? May layuning makadiyos, makatao at makabayan. Gayong sila namang lahat pareho ng sinisigaw, nanunuyot lumalapit para tayo'y paglingkuran. Gano'n nga ba katotoo na sila ay maglilingkod? O isa lang bukang bibig na sa isip ay kurakot? Mayroon kasing politikong matapos na mailuklok, hindi na daw maapuha, nagtatago nasa sulok.
Mayroon ding politikong matamis lang iyang dila. Ang pangako ay marami, puro lamang sa salita. Kaya kapag naupo na'y wala namang nagagawa, nalimot na ang pangako, lalo na sa maralita. Mayroon ding kandidatong may ganda at kapugian, hinahangaan ng madla lalo na sa kabataan. May pang-akit sa marami, artistahin kung pagmasdan, pagdating sa politika, mayroon kayang nalalaman? Mayroon namang kandidatong magaling na makisama, bukas palad sa harapan at talagang gumagasta. Kaya tingin ng marami ay tunay na makamasa, magiliw sa mga tao at may taglay na karisma. Mayroong mga politikong kaya lamang pinapalad nang dahil sa angking yaman at pira na kinakalat. Mayroon ding kandidatong artista at mga sikat, binoboto ng marami dahil sila'y mga tanyag. Kakalungkot lang isipin ang ganyang nagaganap. Ang di patas na labanang dihado ang mahihirap. Paano na kung may prinsipyo at siyang tunay na marapat, siya kaya'y magtagumpay kung sa pira siya'y salat? Paano kaya kung mahirap at marubdob ang hangarin? Maglingkod sa inang bayan at humawak ng tungkulin. Paano kaya matutupad ang plano niya at naisin kung sa takbo ng kampanya'y wala siyang gagastusin? Mayroon namang politikong simple lang ang pamumuhay. Nasubok na sa paglingkod, mayaman sa karanasan. Dating pulis at sundalo, nahayag at nakitaan ng tunay na malasakit, pag-ibig sa inang bayan.
Ang tunay na politiko'y may totoong hinahangad sa kabutihan ng bansa sa maraming naghihirap. May damdaming makatao, may prinsipyong nag-aatas na gawin ang siyang tama ng malinis at matapat. Ang totoong politiko'y may damdaming makabayan na siyang tunay na lulutas sa matinding kahirapan at hangaring maibangon ang lugdok na kalagayan ng kawawang magsasaka na bagsak ang kabuhayan. Naalala ko pa noon, pangako ng kandidato na ang presyo ng galunggong ay balik daw sa 4. Matapos maihalal at maluklok na sa pwesto ang tirinta na galunggong, 500 na kada kilo. Ang dapat na kandidato ay may dugo na bayani na handang magpakasakit sa may higit na marami. Gagawin ang siyang dapat upang bansa'y mapabuti, kapakanan ng mahirap at hindi ang pansarili. Ang tunay na politiko'y may damdaming makabayan na handang magpakasakit para sa pangkalahatan. Handa tayong ipagtanggol, isusugal pati buhay para lamang sa dignidad at tunay na kalayaan. At isa ring Jose Rizal ang marahang nagpadilat sa isipang nakapikit ng lahitang sawing palad. Ang ginamit na sandata ay ang talim ng panulat na sa puso ng dayuhay lubha noong nakatinag. At si Andres Bonifaciong ama nating Katipunan, nagbangon din at nanguna sa madugong himagsikan. Sa pagtulong nila Plata at Jacintong pumatnubay, nilabanang walang takot ang masakim na dayuhan. Iya'y ilan sa bayaning dapat nating ikarangal. Dakilain ng maramit dapat sanang matularan. Dahil lamang sa pag-ibig, nagbuwis ng kanilang buhay, ipagtanggol lang ang lahing inang bayang minamahal.
Balik tayo sa ating paksa sa pagpili ng pinuno. Huwag basta magpadala sa pangako at panunuyo. Tiyakin na ihahalal ay ang tunay na may puso at damdaming makatao na tutupad sa pangako. Maganda daw sa eleksyon ay mayroong kandidato. Ang ngayon ay palangiti palabati na sa tao. Samantalang nun daw dati, masalubong mo man sa kanto, ay hindi ka papansinin na animo ay suplado. Ngunit lagi nang isipin at ating pakatandaan, may taong di masalita kung atin pong pagmamasdan. At simple lang kung kumilos, busilak ang kalooban, may damdaming makatao, matulungin, mapagbigay. <clears throat> Mayroon namang kandidatong dati waring walang kibo. Kilatis mo'y mahiyain at medyo may pagkadungo. Ngunit kapag sa halalan nakilamas, nakihalo, wariin mo ay kay bait, palaging pa, opo, opo. Kung ako ang tatanungin, sinong dapat na iboto? Ang nais ko ay batikan at subok na sa serbisyo. Nahitik sa kaalaman kung paano aasinso ang bansa at inang bayan, lalo't higit ay ang tao. Pero mayroon ding baguhan na isipan ay malawak, na alam na ang gampanin, masigasig at masipag. Mayroon namang politikong parang baga kung magningas, kasabihang ningas kugon, sa simula lang maliyab. At mayroon ding politikong malapit sa mamamayan, magiliw sa kapwa-tao, madaling pakibagayan. Nakahandang tumalima sa oras na kailangan, bukas palad sa pagtulong, madali siyang malapitan. Sa lahat ng mananalo, sana kayo'y makagawa karagdagang mga batas na pabor sa matatanda, upang hanggang malakas pa, bago man lang mamayapa, mapasigla't maigawad, asikaso at kalinga.
Pagkat di na maaamoy ang bulaklak at korona, di rin nila magagastos ang abuloy ninyong pera. Paano nila malalasap ang handog nyo sa kanila kung latag na ang katawan at pugto na ang hininga? Huwag din sana kalimutan ang paglingap sa mahirap. Isipin ang kagutuman kung paano malulutas. Lingapin ang maralita kung paano maiaangat ang antas ng kabuhayan sa gutom na dinaranas. Huwag sana ang isipin ay sariling kapakanan at kung paano mababawi ang ginastos sa halalan. Lagi nating isaisip kung paano maiibsan ang hirap na dinaranas ng maraming mamamayan. Sana po ay inyong nagustuhan yung aking ginawang tula at pinarinig sa inyo. At bagamat wala sa tono, ay ang importante doon ay yung mensahe. Na ang sinasabi po doon sa tula ay wag lang puro pangako at lalong higit ay gawin ninyo ang tama para sa ikabubuti ng ating bansa at huwag yung singhot ng singhot na nagiging resulta kayo'y pangiwi-ngiwi. Ayan. At kung tayo ay ngiwi na lang habang buhay, aba ay baka pati itong mundo ay maging ngiwi na rin. Lalo na kung hindi na mapigilan yung inyong pagngiwi-ngiwi, ayan, dahil dito sa singhot kayo ng singhot. At sana, bago ako magtapos, ay ipinagdarasal ko na rin po sa ating Poong Maykapal na sana itong mga politiko, mga kawatang ito, mamatay na lang kayong lahat. Ayan po. Maraming maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat.